Ah! Ah! Ah!
Wala mong tao. Hoy! Buwag ka man!
Ganda ng drone ko.
Oh! Ay, buwag ka man!
O sige, umili ka. Mm, ganyan. Mm, ganyan.
Ah, kapagod man to eh. Yata, para man akong niloloko nito. Makatanggal nga.
Oy, buwag ka talaga! Oy, dami kong kuwag isda, oh.
Hmm. Hindi man yan isda.
Ano man yan?
Ano, chinilas mo sapatos yan, buwag ka man.
Isda yan, oy. Galing yan sa dagat. Ba't ang tagal na puno? Ba't walang laman? Mm. Mm. Ay, buang.
Dong, kahit kinder nito, dong, alam to, letter I.
<laughs> Anong literal? <laughs> Mali ka naman dyan.
Ano huli?
Pang-tuition yan.
Ano pang tuition? Yung pang tuition, dong? Yung nagbayad ka sa school, ganun man yung pang tuition. Ano, nag-aral ka ba?
Brad, anong ginagawa mo dyan, Brad?
Namingwit.
Mingwit, may makukuha ka dyan?
Oh, eh, may, may huli na. Ayan. Oh, dami.
Ay, buwang ka man.
Ano?
Di man yan isda.
Isda mo yan. Galing sa dagat. Oy, Brad. Uy, gising ka. Uy. Oh. Gis, gumising ka kay maraming palaka doon.
Ano man yan, oy? Nasaan?
Kay masarap, masarap man yung lutuin.
Oh, nasaan ba? Oh, nasaan, nasaan, nasaan?
Ayan.
Uy!
Marami.
Ay, buwag ka man! Paano lagi pala?
Palaka, palaka man yan. Oh, palaka.
Ay, ginising mo pa ako.
Oh. Ang dami-dami nga eh.
Buwag ka man, oy.
Tita, tulungan mo ko, paluin na.
Ano, paano lagi pala kayan, buwag ka man?
Pala, palaka yan, oh. Umakyat yung isa, oh. Ayan.
Ay, buwag ka man. Bahala.
Tumalon pa, oh. Ayan, oh.
Brad, may magic ako, Brad.
Mm. Oh.
Oh, isang libo.
Oh, meron. Mm. Isang libo.
Magicin ko to, mawala to.
Oh, paano man?
Wala na.
Nasa mang isang libo ko?
Nandito na, nilipat na.
Ayan.
Hmm, di ba?
Oh.
Hmm.
Bakit nandyan?
Magic!
Ako din, may magic ako.
Ano man?
Itong isang libo, mawala to sa kamay ko. Ganyan. Sipan mo. Oh, wala na.
Nasaan man?
Nasa bulsa mo. Kunin mo. Oh, ayan, di ba? Nasa bulsa mo. Oh.
Oh, Brad, anong ginagawa mo dyan?
Huwag kang maingay.
Ano mo ginagawa nito?
Baka lumipad yung langga, ah, yung ibon ba?
Nasaan yung ibon dyan?
Ayan, oh, nakabat, nakapatong.
Ito?
Oh.
Ay, buwag ka man.
Yan nga ang sinasahid ko eh.